Hindi, totoo, marami nagsasabi, huwag ka na mag-vlog.
Oh, pag sinabi hindi ka bagay sa Team Bugok, hanggat walang nagsasabi sa isang grupo na hindi ka bagay, mag-i-stay ka.
May tatanong ako sa'yo, eh kasi nadadalas yung mga nagchat-chat sa page ko. Hindi daw po ako bagay sa Team Bugok.
Bakit bagay ko, tangik? Isa ka sa mga
Hindi siya.
Parang tanga yung mga nagsasabing gano'n.
ano. Oo nga.
Hindi na ano, kaya medyo nalulungkot lang ako.
Alam mo, pag sinabi hindi ka bagay sa Team Bugok, hanggat walang nagsasabi sa isang grupo na hindi ka bagay, mag-i-stay ka.
Te, hindi pa kasi tapos.
Hindi pa po kasi tapos.
May nag-offer sa kanya.
May sabi, mas bagay
Gago, mamaya na-anxiety ka na naman yan.
daw po ako sa Bini. Mas bagay daw po ako sa Bini. Mas bagay daw po ako sa Bini.
Sabi ang saya din sa sinabi mo.
Tang ina, bes, lakas naman.
Bawat araw mas...
Sumayaw ka, sumayaw ka.
<laughs> Aray ko, pumasok sa ilong ko yung ano.
Ayoko na dito. Angat kayo kabanda.
Hindi, seryoso yung tanong ko. Ikaw, be? Ano masasabi mo?
Ano ba yung sabihin ni? Parang ka.
Oo nga, ano masasabi mo sa kanila?
Hindi, anxiety ako ngayon.
<laughs>
Magpapiliin ka, saan ka, ano?
Walang naniniwala. Ikaw, be, ano masasabi mo sa mga ano?
Hindi rin ako naniniwala, na-anxiety na rin ako.
Uy, be, wag kayong ganyan. Ate Mitch, ano masasabi mo? Bilang saksi naman kayo sa journey ko. Hindi, totoo. Marami nagsasabi. Huwag ka na mag-vlog. Magbumalik ka na lang sa Bini.
Ah, Bini. Ano masabi mo, te?
Bini, Bini.
Vlog pa rin daw.
Salamin, salamin, salamin.
Huwag kang magpa-apekto.
<laughs> Naiyak ako. Naiyak ako. Naiyak ako, sineryoso ni Ate Mitch. <laughs>
May napag-walkout ka na. Okay na.
Thank you, Ate Mitch. Salamat. Hindi ako magpapapekto, Ate Mitch. Magiging miyembro talaga ako ng Bini.
Eh kasi hindi ko ano eh. Kalalabas ko lang to, bigla kayo nagtanong.
<laughs> Ito si Marl, tanongin natin. Marl, anong, kahit hindi mo alam yung kung ano yung Bini. Ito na rin pagbablog ko.
Di ka sure na hindi niya alam yung Bini. Mamaya biglang sumayaw yan ng salamin-salamin.
Sa'yo.
Hindi ko alam yun. Pero mas bagay ka sa ano, PBB.
Ay.
Makapasok.
Kuya, dyan po si Adeng. Nagagalit na naman.
Huwag mo ko sigawan.
Oo. Bukang talakan.
Hindi, oo, totoo nga, totoo. Parang mas masaya, mas magiging masaya yung PBB pagka nandun ka.
Nakita mo ko sa PBB. Ay! Nakikita ko sa PBB kaysa sa Bini, B.
Tama, tama.
Sa tingin mo, anong role ko dun? Bubunot ako everyday. Kunyari, meron ako ganito wishing well. Ay, ano ko, box up. Okay, today magiging matulungin tayo. Eh. Kasi ilalagay ko dun tatlo at katamaran lahat. Okay, today tamad tayo. Ayan. Okay, ngayong araw gagawa tayo ng issue. Ay, gano'n. Ngayong araw sasabihin ko yung mga sikreto ng pag-ano ng King Kara. <laughs> Ito si Madam Analea, tanong natin.
Gaga.
Madam, ano masasabi mo na bagay akong miyembro ng Bini?
Bagay ka ba doon?
Bagay miyembro o may mililipad, gano'n. Magikero, para mas bagay ako magikero.
Ano, Leia? Seryoso?
Seryoso?
Seryoso ka ba?
Oo nga, hindi ka bagay sa Team Bugok talaga, be.
Mas bagay ako sa
Sa Bini. Hindi ba tapos? Binibirot siya daw.
<laughs> Binibiro siya pala.
Ay, grabe siya. Ay, grabe talaga sila. Pero ano masasabi mo na bagay ako sa ano?
Tulong mo.
Ako sa bakit ulo ko, hindi ako nagreklamo. Pagkausap kita ngayon, tinatanong kita.
Sumakit ang ulo niya. Bigyan mong gamot.
<laughs> Agamot, eh, ikaw. Hindi nga alam, sabi mo na ba, mas bagay daw ako sa Bini. Seryosong tanong to, nasasaktan lang din ako.
Seryoso din nga daw siya. Masakit nga ulo niya. Ano ba?
Bes, tingnan mo dalawa rin nag-walk out. Si Ate Mitch, si Ate Lovely. Naniniwala ka pa sa sarili mo?
Ang tawag dun, basher. Ayaw nilang maniwala.
Ikaw ba sa tingin mo, bagay ka ba sa teambugok o sa Bini?
Bagay ka ba?
Ikaw sa sarili mo, yung totoo ah, yung totoo.
Ako, oo, ako napipil ko na talaga na parang hindi talaga ako para sa pagbablog.
Para saan ka?
Para saan ka?
Hindi, Bessang talaga. Bessang,
Ayokong maniwala.
Bessang, mas na-imagine ko talaga ito sasabihin sa'yo ni Kuya. Bessang, pumasok sa confession room.
Nasasabihin ko kay Kuya, Kuya, ano sa palagay mo? Bagay ba ako mag-vlog o maging Bini? Pinalabas, pinors ebig ako, be.
<laughs> Tinanong din.
Sabi niya, labas ka na lang, be. Pampagulo ka lang. <laughs> Sabi niya sasabi.
Baka sabi niya, baka nananaginip ka lang, Bessang.
Sabi niya, pampadagdag ka kuryente, labas na. Ay, pinalabas ako, be. Hindi, pero nararamdaman ko, pambini ako. Kasi tingnan mo kami kinis ako.
Ayaw kong maniwala. Salamin, salamin.
Salamin, salamin. Kasi nung sabi nila yung salamin daw na hawak ko, hindi daw yung pang gano'n, yung pang make-up. Yung salamin sa bahay, yung gano'n kalaki.
Ano daw? Aray ko, <laughs> laro, Nara.
<laughs> Salamin, salamin, salamin.
<laughs>
Pero ako naniniwala ako na ano, hindi porket nandito na tayo sa journey na to. Kunyari, kagaya rito, sabihin natin nagbablog na ako, para talaga ako sa pagbablog.
Yes.
Kasi baka malay nyo, one time, bigla na lang ako mag-release ng song.
Oh! <laughs> Natatawa.
Ba't kayo tumatawa, seryoso? Hindi, pero feeling ko talaga, one day magre-release ako ng song. Kung hindi na lang song, mag-release. <laughs> Ay, si ate, di ka mo, oh, kain siya, di ba?
Pero tingin mo, anong unang kanta na pwede mo i-release?
Siguro ang title, hindi, feeling ko ano, <laughs> ang unang title ay, ano, Putok.
Ano to? Muni.
Magsasama-sama ko, ang unang kanta ko ay Putok, at sa susunod ay ano, Lunok. What? <laughs> Ako susunod na Jessa Zaragoza, yung mga Tagalog song.
Oo. Haram.
Ay, mga ganun.